Bago kinilala bilang pambansang bayani, si Jose Rizal ay isang batang tahimik at mapagmasid. Sa murang edad, ramdam na niya ang bigat ng mga pangyayari sa paligid, ang kawalan ng katarungan, ang pagdurusa ng bayan, at ang pag-asang maaaring may magbago. Hindi pa man niya alam, siya mismo ang magiging sagot sa matagal nang hinaing ng mga Pilipino.
Pepe, tandaan mo, ang edukasyon ang sandatang hindi mananakaw.
Nanay, pangako, tutulong ako sa bayan.
Si Doña Teodora ang unang guro ni Rizal, ang unang nagtanim ng diwa ng katotohanan sa kanyang puso. Sa simpleng tahanan, natutunan niyang ang talino ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa kapakanan ng taong walang boses. Dito nahubog ang kanyang pagnanais na unawain ang mundo, tulungan ang kapwa at gamitin ang karunungan bilang sandata laban sa pang-aapi.
Sino ang makasasagot nito?
Habang lumalaki si Rizal, lalong luminaw ang kanyang layunin.
Sige, Pepe.
Hindi lamang siya nag-aaral upang maging magaling, nag-aaral siya upang makahanap ng solusyon sa karamdaman ng lipunang kanyang kinalakhan.
Pepe, mahusay na ipagpatuloy.
Sa Ateneo, U S T, hanggang paglakbay niya sa Europa, bitbit niya ang tanong, paano ko matutulungan ang aking bayan? At sa bawat sagot na kanyang natutunan, mas tumindi ang kanyang pagnanais na baguhin ang takbo ng kasaysayan.
Jose, gawin mo ang nararapat para sa bayan.
Pangako, kuya.
Ang pag-alis ni Rizal patungong Europa ay hindi pagtalikod, kundi paghahanap ng lakas. Alam niyang hindi sapat ang tapang kung wala ang karunungan. Sa Espanya, France at Germany, hinarap niya ang hamon ng bagong kultura, bagong kaalaman at bagong perspektiba. Dito nabuo ang kanyang matatag na paninindigan. Kung hindi niya kayang palayain ang bayan sa pamamagitan ng dahas, gagawin niya ito sa pamamagitan ng katotohanan.
Sa bawat salitang isinusulat ko, dama ko ang daing ng aking bayan. Hindi tinta ang bumabakat sa papel, kundi pag-asa, galit at pangarap. Kung mananatili akong tahimik, sino pa ang magsasalita para sa kanila? At kung ako'y mawalan man ng buhay balang araw, nawa'y mananatiling buhay ang katotohanang inilalaban ko.
Sa gitna ng lamig ng Europa, sa isang maliit na silid na tanging ilaw ng kandila ang gabay, isinulat ni Rizal ang dalawang aklat na yayanig sa mundo ng kolonyalismo. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay hindi lamang nobela. Mga salamin ito ng paghihirap, galit at pag-asa ng mga Pilipino. Sa bawat pahina, unti-unting nabuo ang apoy ng rebolusyon sa puso ng mamamayan.
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang di hahayaan mawala.
Jose, kailan ka babalik?
Kung malaya na ang bayan.
Ngunit sa likod ng kanyang tapang at talino, may puso rin siyang nasasaktan. Ang pag-ibig niya kay Leonor Rivera ay naglugmok dahil sa misyon niyang mas dakila kaysa sa sarili. Ang pangakong bumalik ay napalitan ng tungkuling iligtas ang bayan. At sa pagitan ng pag-ibig at tungkulin, pinili niya ang Pilipinas.
Jose Rizal, inaresto ka dahil sa sedisyon.
Kung ang pagsusulat para sa bayan ang aking kasalanan, handa akong panagutan.
Sa kanyang pagbabalik, sinalubong siya hindi ng yakap, kundi ng tanikala. Ngunit hindi siya nanghina. Alam niyang bawat hakbang pabalik sa bayang sinilang ay hakbang din patungo sa kanyang kapalaran. Noong siya'y inaresto, hindi niya itinanggi ang kanyang mga sinulat, sapagkat para sa kanya, ang katotohanan ay hindi kailanman magiging kasalanan.
Rizal, ikaw ay mapanganib sa korona ng Espanya.
Ang tanging sandata ko ay papel at panulat.
Sa paglilitis kay Rizal, malinaw ang hatol bago pa man nagsimula ang paglilitis. Ngunit nananatili siyang matatag. Ang kanyang huling tula, ang Mi Ultimo Adios, ay naging regalo niya sa bayan. Isang paalala na kahit sa harap ng kamatayan, mananatili ang pag-ibig at pag-asa. Sa kanyang huling gabi, hindi takot ang umalipin sa kanya, kundi ang pangarap ng isang araw magiging malaya ang kanyang mga kababayan.
Hanggang ngayon, nananatiling buhay si Rizal at sa bawat batang nangangarap at sa bawat Pilipinong lumalaban para sa tama. Hindi siya naging bayani dahil sa sandata, kundi dahil sa kanyang panulat at paninindigan sa pag-angat ng watawat. Paalala itong ang kalayaan ay bunga ng sakripisyo. At tungkulin nating ipagpatuloy ang nasimulan ng isang taong nangarap para sa bansang mahal niya.